Yun po ang ano eh.
So, pero bakit nga every year meron? So, etong twenty twenty-six ba? Meron?
Ah, ah, alam, wala po akong na, nare-report sa akin.
Yeah. Sorry to ask you ha, but uh, kasi wala na si Sec Bonoan. But every year you promise na walang double, but every year lumala- lumalaki.
Opo. Pag, pag
Imbis na lumiliit. So, second question, now that you're doing an investigation, have you looked kung parehong binayaran yung mga double or hindi na binid yung isa or parehong binid? Have you looked o hindi?
posi, opo. Posible pong hindi na binid yung isa.
No, question ko ma'am, have you looked or not?
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H Channel, mga kababayan. Ito, pag-uusapan natin, um, P B B M, mga kababayan. Meron nga bang pinoprotektahan na mambabatas at kongresista? Or kontratista pala, sorry. Sorry. Ito, bakit natin natanong? Ito, sasagutin natin yan. Uh, stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan, kasi dahil nga dito sa nangyaring um, anong tawag nito, Senate Blue Ribbon Committee hearing, mga kababayan, meron tayong mga iilang impormasyon na nakuha na kung saan natanong natin kung meron nga bang pinoprotektahan itong si P B B M na mambabatas at mga kontratista. Okay? Of course, uh, may inilabas si P B B M, labing limang kongresista or malalaking uh, kontratista. Okay, at karamihan sa kanila, kung hindi man lahat, na imbitahan dito sa um, Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ito, pag-usapan natin. Stay tuned kayo sa huli ha. Ito, unang-una mga kababayan, titingnan natin. Ngayon, September one, alam naman ng lahat na nakaschedule na itong Senate Blue Ribbon Committee hearing na pinangungunahan ni Senador Marcoleta. Lahat ng mga resource person ay iniimbitahan. May uh, inimbitahan ilang araw bago ang nakatakdang schedule, di ba? Pero ito, isa nga, yun nga, yung mga labing limang mga kontratista inimbitahan. Aside dyan, mga kababayan, ang sekretary ng D P W H ay iniimbitahan din. Okay? Alam natin yan. At meron ding mga district engineers, mga kababayan, na inimbitahan. Pero, bago nag-September one, imagine niyo yan ha, kahapon, August thirty-one, tinanggap ni P B B M yung resignation ni Secretary Manny Bonoan.
Ano kaya ang naiisip natin dito? Kayo mga kababayan, i-comment nyo dyan kung ano naiisip nyo dito. Kasi ito yung nakikita ko mga kababayan. Posible na ngayong araw sana, kung hindi nag-resign si Secretary Bonoan mga kababayan, marami sana siyang mailalabas na mga impormasyon. Ang problema, tinanggap ni P B B M yung resignation niya. Kung titignan natin, ilang linggo, ilang linggo nang sinasabi ni ng Malacanang at ni uh, Manny Bonoan na ang Pangulo ay may tiwala pa sa kanya. Di ba? Sabi nga niya, ay ayaw nga niyang mag-resign eh. Sabi pa niya, naghihintay lang siya kung anong advice ng Pangulo. Di ba? Pero, bakit biglaan ito? Ay, sorry. Mali tuloy ang napindot natin mga kababayan. Bakit biglaan? At ito pa, Sunday mga kababayan. Walang office, pero of course, bilang presidente ng Pilipinas, alam naman natin, expected naman natin na hanggat ah, kahit Sunday, nagtatrabaho kunwari si P B B M. Oh. Kaya, kaya, kaya unang-una, posible, unang-unang rason, pinirmahan niya yung resignation, tinanggap niya yung resignation, Sunday, kasi para may pakita na kahit Sunday, nagtatrabaho siya. Di ba? Pero ito, nakikita ko mga kababayan, hindi yan yung rason na nakikita ko. Pinirmahan niya ito a day before mag-umpisa yung or magkaroon ng Senate hearing dito sa patungkol ng mga flood control issues project mga kababayan. At dito na nga maraming pumunta or ilan sa mga labing limang malalaking kumpanya ay naimbitahan dito mga kababayan. Di ba? Oh, ito. Pakinggan natin kung ano na ang sagot dito ni, of course, pumunta naman dito si uh, Manny Bonoan mga kababayan, D- uh, D P W H Secretary. Okay? Pero of course, ito, pakinggan natin kung anong uh, sagot niya dito sa katanungan. Okay? Ito. O, bago natin i-play mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, pakinggan ninyo.
Or have you uh, deputized uh, an official with you today na siya nang magsasalita in your behalf para kung kung gusto mo nang uh, mag, uh, mag-beg off.
Yeah.
It's up to you.
Uh, yes, Your, uh, Your Honor, thank you very much for giving me this opportunity, Your Honor. Uh, well, uh, Your Honor, I just want to make a manifestation that uh, uh, on account of the subpoena ad uh, testificandum that I was served uh, for this hearing, I just wish to make that uh, on record that uh, the President Ferdinand R. Marcos Junior has accepted my resignation as Secretary of, of Public Works and Highways on uh, effective today, September first, twenty twenty-five. And in view of this, in view of this circumstance, uh, Your Honor, that effective today, September first, and since I am no longer the Secretary of Public Works and Highways and I don't have the official uh, capacity to represent the department, uh, that I may be excused on the proceedings at uh, this point in time, Your Honor.
So what, what is your pleasure, sir, today? We, we can do that, Mister Secretary.
Oh, yan ang mga kababayan, di ba? Unang-una nga, yung timing. Kasi, mm, well, nung nakaraang hearing, kasi nag-hearing na itong Senate mga kababayan. Nung nakaraang hearing, medyo okay pa. Kasi, konti lang naman ang nag-attend. Tsaka hindi pa, I think, hindi pa yung full blast eh. No, konti pa din nag-attend. Eh, ilan lang. I think si Q M Builders lang at uh, meron ding isa. Out of fifteen yata na inimbitahan, konti lang yung dumating. Ngayon, marami na sanang dumating, marami sanang pwedeng itanong dito sa D P W H. Problema dito mga kababayan, pinirmahan a day before ng hearing. So anong pinapalabas dito? Na ako, honestly mga kababayan, nakikita ko dito, hindi ito maganda. Bakit? Kasi ito yung sagot ngayon ni Secretary Bonoan na kung saan, kung anong sasabihin niya ngayon dito sa hearing, since hindi na siya Secretary ng D P W H, hindi na magiging official representation ng kanyang ng, ng D P W H kung ano man yung sasabihin niya. Di ba? So anong pinapalabas dito mga kababayan? Ano nakikita nyo? I-comment nyo dyan. Kasi yun nga nakikita ko mga kababayan. Kung talagang sincere si P B B M dyan, bakit niya pinirmahan yung resignation? Di ba, for the past weeks, sinasabi ng Malacanang, for the past days, sinasabi niya may tiwala pa siya kay Bonoan. Pinaimbestigahan niya ni Bonoan yung mga anomalya sa D P W H. Eh bakit ngayon pinirmahan niya? Tanong natin, wala nga ba kayang tina, uh, pinoprotektahan dito si P B B M na mga mambabatas at mga kontratista, mga kababayan?
Kasi imagine ninyo ha, ah, yung, assuming totoo yung kay Chiz Escudero, mga kababayan, assuming, ah, totoo yan, yung mga kontratista nga nagbibigay sa mga kongresista, sa mga senador, paano pa kaya kung sa presidente na, the highest position in the land? Sa tingin nyo ba hindi yan magbibigay? Nagbigay ka nga doon sa senador, nagbigay ka nga doon sa congressman, nagbigay ka nga kay district engineer, di ba? O ano sa tingin nyo ngayon? Yung presidente, yung tumatakbong presidente na may malaking chance na manalo, hindi nyo pagbibigyan. Hindi nyo bigyan ng anong tawag nito, um, campaign donations. Eh, in terms of rating, noong twenty twenty-two, dahil kay V P Sara o dahil kay Sara Duterte, malaki ang chance na manana-, na mananalo si P B B M. Oh, kasi common sense magsasabi sa atin mga kababayan, kahit nga kung ako yung contractor, nagbigay nga ako ng ilang milyon dito sa mga kongresista at mga senador na ano lang kapangyarihan nila dyan. Paano pa kaya yung presidente na ang pipirma sa G A A? Kaya nga nagka, nagtutulakan na ngayon mga kababayan, di ba? O, nung sinasabing flood control project sa Bulacan, sabi si congressman dito, mag, nag-insert. Tapos sinabi ng Congress galing sa N E P. O, di ba? Anong tawag niyo dyan? Di ba nagtutulakan? Eh kung galing nga sa, kahit saan pa yan galing, sa Congress pa yan o sa N E P, the fact na pinirmahan ni P B B M, damay siya dyan. Damay siya. So kaya nga, hindi tayo naniniwala na yung mga kontratista na yan, hindi yan nagbigay ng suporta kay P B B M last election. Kaya nga itong aksyon niya na paatras, gumawa ng website instead na magpaimbestiga, ito'y paglilihis lamang, pag ito'y paglilihis lamang sa kung saan o kung sino dapat ang managot dito. Oh. Ah, in fact, mga kababayan, ang dali lang umpisahan niya ng imbestiga. Yun nga, sabi, kahit si Toby Tiangco na nga nagsuggest, umpisahan sa twenty twenty-four twenty twenty-five budget.
N E P tapos compare sa G A A. Tignan natin. Tapos balik doon sa small committees, mga kababayan. Bakit walang gumagawa dyan? Bakit hindi ginagawa ng Congress? Bakit ang Congress hindi nagbibigay ng report sa small committee? Di ba? Well, of course, ito sa Senate hearing, most likely mga kababayan, nakikita natin na papunta ito doon. Dinahan, di, dinadahan-dahan lang ito ng Senate muna para na rin madiskubre nila itong mga, lalong-lalo na ito, mga lifestyle ng mga, mga empleyado ng gobyerno, ng mga kontratista. Diba? Oh, at least dito, sa hearing na to, unti-unti nakikita na natin. Well, probably ngayon wala pang umaamin na sino yung contact nila sa D P W H. Pero, well, hintay tayo mga kababayan kasi yan yung in-expect natin. Na sana makapangalan na ng koneksyon nila sa D P W H para yung mga district engineer din or yung mga empleyado ng D P W H makapagpangalan na rin ng mga kongresista. Kasi kung dyan lang titigil yan sa D P W H mga kababayan, ibig sabihin niya, nasa N E P yan ang problema. At kung nasa N E P yan, problema yan ng executive. Oh, problema yan ng executive. Problema yan ni P B B M. So ito ngayon maglaglaglaga na ito. So ito naman ngayon mga kababayan, bakit natin nakikita? Oh, kasi dito may na-discovery o may pinakita dito si Alan Peter Cayetano mga kababayan na kung saan itong kalokohan ng D P W H, eh, D P W H ay nagpapatuloy. Ito ha, oh, pakinggan ninyo mga kababayan.
Usec, uh, every year tinatanong ko to and every year sinasabi nyo na harmless ito at uh, mistake lang ito. Pero every year rather than natatanggal, dumadagdag. So Mister Chairman, Mister Minority Leader, if you look in our slides, nung G A A ng twenty twenty-three, two point seven seven billion ang double, exactly the same ang nasa G A A. Uh, bringing up natin to sa committee hearing, pero hanggang sa final version, meron pa rin natira. twenty twenty-four, imbis na nabawasan, three point four eight billion ang double appropriation. Binanggit ko rin ulit to, sabi ulit ng D P W H, aayusin din nila. twenty twenty-five, seventy-eight point five billion ang double appropriation. So can you go to the next slide? Uh, next slide ulit para... So these are the examples, Mister Chair, no? Makikita mo, sorry po, maliit lang dito, but uh, exactly the same project, exactly the same amount. So, Ma'am, quick answer lang po kasi magsesession na. Ah, bakit, ano, ba't hindi matanggal to sa submissions nyo?
Um, ah, Your Honor, Mister Chair, sa National Expenditure Program po, pagka sinabit namin sa D B M at may napuna o na-catch kami pareho na double appropriation or pareho na exactly yung, yung project name, ay kinokorek na po namin through submission of errata.
Ma'am, that's never. Ako po ang nagbe-bring up dito and then si Senator Koko. Pero sa final version, hindi pa rin na-correct.
Ah, yun po ang ano eh.
So, pero bakit nga every year meron? So, etong twenty twenty-six ba? Meron?
Ah, ah, alam, wala po akong na, nare-report sa akin.
Yeah. Sorry to ask you ha, but uh, kasi wala na si Sec Bonoan. But every year you promise na walang double, but every year lumala lumalaki.
Opo. Pag, pag,
Imbis na lumiliit. So, second question, now that you're doing an investigation, have you looked kung parehong binayaran yung mga double or hindi na binid yung isa or parehong binid? Have you looked o hindi?
posi, opo. Posible pong hindi na binid yung isa.
No, question ko ma'am, have you looked or not?
Ah, din, yung
Uh, honest answer, have you looked or not?
personally po, hindi po.
O can you ask and submit to the committee, is, is your investigation committee, did they or not?
Kung,
Okay.
yes po.
Third question, bakit parang hirap na hirap ang D P W H mag-investigate? H- Hindi lang ngayon, nung inimbestigahan natin yung tulay, ayaw nyo mag-preventive suspension, ayaw nyo mag-submit. Ah, tapos pag kami mga investigation na ganito, para kaming dentista na kailangan hilahin pa yung ngipin ah, ng walang anesthesia, ah, parang bubunutan pa parati. Ba- bakit po ganun?
Your Honor, Mister Chair, hindi ko po masagot yan dahil ah, yung investigation po, opo.
May Execom kayo, ma'am, di ba? Hindi nyo na pag-uusapan sa Execom tuwing may investigasyon?
Yung investigation po. Yung mga investigation.
Nung nangyari na po ito ng lahat na to, ah, ano, it's been more than a month in the SONA. So hindi nyo na pag-usapan yung SONA nung sinabi ni Presidente, mahiya naman kayo at ano?
Ah, nagtask lang po si former Secretary Bonoan ng mga Q A U team para umikot po sa mga regional offices na at mag-inspect po.
Okay, can you run us through paano yung investigation na yon? Is it general? Is it everything? Di ba nasa inyo yung, under sa'yo yung, ah, yung geotagging?
Ah, sa Infratrack po. Opo.
Sorry, sa?
Sa application po. Yes po.
Yes. So have you already, binunot nyo na ba lahat ng geotagging nung top fifteen man lang? At tinignan nyo na ba kung may ghost o wala?
Yun po yung kinuha ng mga inspectorate, yung geotagging, para po tignan kung nandoon po sa, sila talaga sa location na nakareport po sa application.
No, but it's so easy to find out kung may geotagging sila sinubmit, tapos wala.
Meron po.
Di ba? So for example, sa lahat ng pinakita ni Senator Lacson na ghost, ah, nakita nyo na sa geotagging na may nasubmit nga na meron?
Meron pong geo, meron pong geotag na nakareport.
Oh, so sinuspend nyo na ba yung nagsubmit ng geotag?
Ah, sa pagkakaalam ko po.
Hindi pa rin. Eh, kaya, kaya nga ma'am, yun ang tanong ko nga eh. Bakit, halimbawa dito sa Senate, kung sinabing may nagmamariwana, investigasyon kaagad, tatanggalin. Sa B I R, tanong mo kay Commissioner, yung katabi mo, nababasa ko lang, hindi, hindi mo na kwento to, Commissioner, nababasa ko lang. Di ba? Ilan na sinuspend nyo sa, sa term mo?
Madami-dami na, uh, Mister Chair. Uh, I think uh, more than, definitely more than fifty, seventy.
O pag na-dyaryo tomorrow na meron hingian and may prima facie evidence, will you act upon it or will you wait?
Well, uh, definitely, Mister Chair, uh, we will act.
Act upon it, right?
Yes, Mister
Your counterpart sa customs, uh, pag-upong pagkaupo, submit lahat ng meron pong ah, kamag-anak na may brokerage. So bakit sa D P W H, ayun na, si, pinakita na ni Senator Lacson, ang dami ng tanong ng aming chairman, ang dami ng pinasubmit, uh, nasa inyo geotag. So obviously, pag hindi nyo tinanggal at hindi nyo sinususpinde, gumagalaw pa yung mga yan para pagtakpan yung ginawa nila.
Your Honor, Mister Chair, alam ko po na nag-suspend na si Secretary, former Secretary Bonoan ng mga taga-Bulacan mula po doon sa...
O sa Bulacan lang ba may ghost?
Yun po yung unang...
Eh pa-exercise at kumuha na tayo ng Ghostbusters for Bulacan only kung Bulacan lang ang may ghost.
Opo, yung buong distrito po, I think na nasuspend na.
Oh, pero ma'am, hindi ba napakadali naman? Ku- Kuha ka lang ng pinaka-junior. Nung araw may oyster, may oyster pa ba ngayon? Wala na. Yung mga empleyado na kinukuha through D P W H.
Mga roadside workers yata meron.
O di ba? Sana nakikinig si Secretary Vince, di ba? Kung ako ang secretary ngayon, tawagan mo lang lahat ng uh, district engineer, isa, pumunta ka dyan sa bawat project, kunan mo ng cellphone, eto yung geotag, i-compare mo. Kung wala, edi ghost. Pero bakit tayo isang buwan na? Pasensya ka na ma'am, ikaw nag-attend, but I, I know you're a powerful person din there and uh, pinagre-resign kayo lahat eh. So hindi ko alam kung matatanong ko pa kayo, but I think you should all still assess. But yung frustration sa akin, parang hindi kayo tumutulong sa investigasyon. Parang ano lang, every week lang, sana mamatay na yung issue, sana wala. Pero hindi nyo dinidiinan na talaga kung ano pa talaga ang nangyayari. So categorically, tell us now, ilan sa fifteen ang may ghost project?
Wala po akong mako-confirm, Your Honor, dahil hindi ko po alam kung ilan na, ano pa, na po yung result ng Q A U inspection.
Eh bakit ma'am? Eh kayo ang pina... Nung first hearing natin sa tulay, ganun din. Ang lahat ng pinadala sa hearing, ang sagot, hindi ko alam.
I apologize.
O, kaya, kaya nga, ba't kayo ang pinadala kung hindi alam? O, nasaan yung may alam? Wala dito yung ibang D P W H na may alam?
Wala po, wala po akong kasamang ibang undersecretary or assistant secretary, Your Honor.
Okay, ma'am. Pero can you get back to us on that question? Pwedeng within the day, isend kay chairman. Ilan sa labing lima ang sinasabing may ghost or at least, uh, at kung, let me reverse it. Kung meron dito sa labing lima, hindi ko sinasabing walang anomalya, doon muna tayo sa ghost. Iba-ibang klaseng anomalya, substandard, overpriced, et cetera. Ghost muna, ghost. Kung meron dito sa labing lima na walang ghost, they also deserve na malagay na sa media na wala silang ghost project, di ba? On the reverse, yung meron ghost na confirmed, we all deserve na alam na natin. O yung ibang inimbestigahan, you can be quiet and say na we need another week, we need another three days. O, and then you say, etong lima, walang ghost, etong pito, pero we're looking kung tama yung completion, et cetera. Okay, last. Paano natin alam pag nagamit yung lisensya? Nagamit lang nung iba yung lisensya.
Wouldn't know, Your Honor. Mister
Ma'am, alam mo, nung tumakbo pala akong congressman, tinanong ako, ah, Chairman, ministro pa nagtanong sa akin. Ang tanong sa akin, "Sir, marunong ka ba mandaya?" Nagulat ako, ministro nagtanong sa akin eh. Eh sabi ko sa kanya, "Sir, padadayain mo ako?" Sabi niya, "Hindi. Kailangan marun, alam mo kung paano nandaya para maprotektahan mo sarili mo, hindi ka idadayain. Bakit ka namin susuportahan kung magpapadaya ka?" First question ko noong twenty twenty-two yun sa inyong secretary. Alam mo ba kung paano korapin ang mga projects ng uh, D P W? Ayaw sagutin. So kung lahat kayo dyan, hindi nyo alam kung paano makokorap yung project, paano mag-imbestiga, o hindi ba tinuruan ko na rin kayo noong twenty twenty-two? Meron kayong E A O, di ba?
O, pakilagay sa screen. Magkano ang E A W nyo the last four years? Almost one hundred billion pesos. Nakalagay dyan, part of it is for testing. No? Ah, nasa, ito po, guidelines ng E A W. Kayo po nagbigay sa akin nun eh. Sabi ko sa inyo, I will not move for its abolition. This is ano, Chairman, one percent to three point five percent. Yung computation ko is based on an average of two point five percent. Yung dun sa ano lang, yung one hundred million na slide.
Ah, uh, stop na muna natin dyan mga kababayan. Ito ha, ah, bago natin tapusin mga kababayan, klaro-klaro ha. Oh, nag-resign si Bonoan, tapos ang pinadala dyan, walang alam. Yan na, nagre-reklamo na ngayon si Alan Peter Cayetano mga kababayan. Kasi walang aksyon. May report na na mga ganito, mga corruption sa district engineers, sa mga D P W, di, mga empleyado ng D P W H, pero walang aksyon. Walang suspension or preventive suspension mga kababayan. At tapos ngayon, kasi nga mga kababayan, kailangan preventive uh, suspension para nga mapigilan yung kanilang impluwensya doon sa mga nag-iimbestiga. Kasi ito, kung patuloy na pinatatrabaho yan sila, hindi sinuspindi, eh, meron silang kapangyarihan na linisin yung kanilang record. Oh, kaya nga sabi ko dati pa dito sa ating channel, mag-iisang buwan na, in fact, more than one month na nga mat- matapos yung SONA ni P B B M. Eh bakit one week after, naglabas ng website? Tapos, kung anong report sa website, doon pa iimbestigahan. O bakit hindi na lang after SONA, kahit bigyan natin three days after, nag-utos ng investigasyon at suspension doon sa mga tao ng D P W H. Para yung mga tao ng D P W H na inimbestigahan, gigipit, igigipit sila, sila na mismo ang aamin kung sino yung mga contract nila na mga contractors at mga congressman. Diba? Ito yung hirap. Kaya nga, well, balikan natin. Bago natin tapusin, mga, balikan natin yung katanungan natin ngayon. P B B M, meron nga bang pinoprotektahan ng mambabatas at kontratista? Honestly, mga kababayan, nakikita ko, I think meron. Oh. Sino? Well, probably hindi pa lang natin masabi ngayon. Okay? Probably hindi pa natin masabi ngayon, mga kababayan, kasi oh, patuloy pang nag-iimbestiga. Pero nakikita na natin, unfortunately, ako, personally, ito nakikita ko ha. Mm. Yung timing ng pag, pagtanggap ng resignation kay Bonoan, bakit a day before maghihiring na kung saan sana uh, gigipitin sana si Bonoan para itong lahat na katanungan ni Alan Peter Cayetano ay masagot. Tapos pangalawa, nagpadala ng representante na kung saan hindi naman kayang sagutin yung iilang katanungan patungkol dyan sa D P W H. O anong ginagawa ngayon? Tapos ngayon, may bagong sekretary. Oh. Eh, eh practical din, imbitahan yung bagong sekretary, wala na. Hindi pa naman alam niya. At ngayon, pinare-resign lahat yung mga undersecretary at may empleyado sa D P W H. Anong mangyayari dyan? Oh. Sino nang sasagot? Yung sekretary na, na bago pang ka-appoint. Oh, yan yung problema dito mga kababayan. Okay? So, paki-comment nyo nga dyan mga kababayan kung anong sagot nyo dito sa ating katanungan ngayon. Okay, kung agree ba kayo dito sa ito nakikita natin na kung saan meron kaya pinaprotektahan dito si P B B M na mambabatas at kontratista, o kung wala, comment nyo rin dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo. Okay, so dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.